Nakahanda na ho ngayon, mga kaibigan, ang City Disaster Risk Reduction and Management Office ng lungsod ng Iriga para naman sa pagsiguro ng ligtas at mapayapang paggunita ng All Souls Day o All Saints Day at All Souls Day ng mga Irigueño sa darating hong November 1 at 2. Ayon ho, mga kaibigan, kay CDRRMO Head Jazz Botor, mayroon ng planong binuo ang lungsod ng Iriga kasama ang iba pang line agencies at organizations na magiging katuwang nito sa kanilang operasyon. Limang barangay na nakasakop o nakakasakop sa mga sementeryo ng lungsod ang pagfofokusan ng grupo. Kabilang na ho rito ang Salvacion, Santiago, San Isidro, San Francisco at San Ramon. Bukod sa nakatalagang Task Force Security, mayroon ding mga on-foot at standby medics sa mga lugar na nakahandang tumugon sa anumang emerhensiya. Samantala, pinaalalahanan naman ni Botor ang mga bibisita sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay na sumunod sa mga umiiral na alituntunin. Kabilang na ho ang pag-iwas sa pagdadala ng anumang ipinagbabawal. Nagpaalala rin ho ito sa mga mananatili sa kanilang mga tahanan at magsisindi ng kandila na patayin ito, lalo na kung hindi mababantayan o sa oras na magpapahinga na ho ang pamilya.
Sana po huwag kakalimutan na patayin yung mga sinindihang kandila bago po kayo umalis o bago matulog kasi yun po yung pinaka-prone sa atin. Pangalawa po, sa ibang lugar, like for example, sa mga Manila area, NCR, ang usually naman na nangyayari is sunog din pero ito sa sementeryo na. So kailangan po natin na ingatan din po, bantayan yung atin po mga sisindihan na kandila para po ma-celebrate naman po natin ng maayos yung moment na bibisitahin natin yung atin pong mga loved ones sa atin pong mga sementeryo.